Ito na yung gusto nyo makipag-set kami dito sa Salcedo, Dumarao, Capiz. At binigla kami dahil may intertown yung ibang nakalaban namin. Kaya ito yung pangyayari sa pag-set namin dito. Yes one guys, dito kami dumaan sa bayan ng Dumalag at piyesta na pala dito bukas. And happy fiesta na lang dito sa bayan ng Dumalag, Capiz. Baka naman dyan may mag-imbita sa atin. Comment lang guys. Charot. Kahit may paparating na bagyo ngayon guys, let's go pa rin tayo. Walang may makapigil basta na-set na yon. At dito pala kami dumaan sa release ng train magmula Buntog papuntang Salcedo. May mga natira pa nga release yung dinadaanan natin. At dito na tayo ngayon sa Salcedo, kung tawagin ito noon istasyon dahil istasyon na ng train ito. Correct me if I'm wrong, charot. Basta mo na to. At yung mga kasama natin yung intertown man ito, yung hindi pa uso yung basketball. Kaya tumitipo na sila mga pusta nilang malaki dahil may salig sila sa kanilang mga hampang. Sa hindi katagalan, start na ng laro natin guys. Sa unang bola namin nakascore kagad si Ernie. Pero wag ka dahil may tirador sila kaya walis yung score. Siyempre hindi tayo magpapahuli kaya nakabawi tayo ng easy 1 point na naman. Buti lang sumablay yung pasa kaya nakastel kami. Buti lang nakakuha pa si Ernie ng foul counted. Hindi talaga maharang yung pagpasok ni Ernie. Grabe ang lupit. Siyempre kahit paano nakascore din naman tayo. Grabe talaga magdepensa yung kalaban sa amin.
Sulit talaga pag dumipinsa.
Pero kahit paano nakuha pa din natin makascore.
Nice one. Ha?
Pag change court, dito na kami binigyan ng laro ng kalaban. Grabe, easy to move but surely to score. Kaya easy score na naman. Buti lang nakakuha si Rene ng foul kaya naka free throw, naka 1 point na naman kami.
Ernie, nagawid sa bola, tira, wow.
Siyempre tayo gumamit tayo ng mga easy to move na freestyle. Siyempre pinractice ko pa ito nung bata pa ako. Charot. Kaya kahit paano nakalibre tayo kaya naka easy 1 point na naman tayo.
Nice one. Kaya kuan na, champion ko. Hay, angay gid ya moves ta ni Noy. Hello.
Siyempre binigyan na naman tayo ng pagkakataon na magpakita ng mga magic move. Charot. Siyempre pag magpakita tayo ng mga magic move, sigurado score na yan.
Pagod. <laughs> Kulangon sila. Nudas ka dos yan, nakayelo. Ta?
Iba talaga pag may shooter guys, kahit malayo pa sa tres ang tinirahan kami kaya easy 1 point para sa kanila.
Game ball. <laughs> Paldo, paldo.
At doon na lang natapos yung laro natin dahil naging ball na ng kapatid ko.
Tol.
Shout out. Shout out na ko. Shout out kay Clarence kay paon mga baboy.
Nice. Tol. Why? Kamo tol? Why? Kamo tol, may shoutout kamo why? Why? Oh, shoutout na.
Shout out sa amigahan ko dyan.
Nice, ara ya. <laughs> Shoutout ah. Shoutout, shoutout. Mga amiga nyo, gagi. Oh?
Birthday no.
Oh, birthday sa mga. Ako, ko, birthday. Shoutout, shoutout ah. Tol, shoutout. Ari naman tayo. Shoutout. Shoutout, shoutout. Tol.
Shoutout kay Idol ah.
Nice. Nice game, nice game. Shoutout. Kasi na.
Nice! <laughs> Shout out, shout out. Hi, kamo, kamo. Ano? Shout out or paldo?